So yun na nga guys, ang aking bunsong pasaway ay nagyayabang sa akin na marunong na siya nagbasa. Tignan natin kung talagang marunong na siya nagbasa. Kasi binibilihan siya ni Commander kanina yung mga alphabet. Kasi sabi niya sa akin, alam niya na daw. Kaya tingnan natin kung talagang marunong na siya. Ine ito? Pastapit ka, pi. Oh.
Ano to?
Oh, apple.
Good boy.
Do kaya to si to kasi oh.
Very good. Ball.
Bo.
Ito.
Ine ito? Oh.
Ito.
Ito ito.
Ano to? Sabi mo nga, ano yan? Ang tawag mo dito?
Aso.
Aso.
Dog.
Ubus.
Sabi mo, dog.
Dog. Oh, dog.
Ito.
Ine?
Ano to?
Pugad.
Egg. Eggs. Eggs.
Oh,
eggs yan. Kasi marami. May S pag ano, ha? Oh, ito naman. Ano to?
Kenna.
Kenna.
Ina, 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 ito, ito. Kenna. Oh, kenna.
Ito naman, gift.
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 Yan.
Yun, galing.
Neng, kini.
Tayo ka, tayo, tayo, tayo.
Dagdag sa yan.
Hat. Hat.
Hat.
Hat.
Hat.
Yun. Indian. Indian.
Indian.
Yan. Ine, oh. Ine ito?
Baso.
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 Jug. Jug.
Jug.
Yan.
Ito naman. Ano tawag niyo dito? Kettle.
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 Kettle, yan.
Ito, ito.
Ini ito, ini.
Anong hayop yan? Anong hayop yan?
House.
Yan.
House.
Lion.
Lion.
Ito naman, ano to?
Ini ito.
Ano to? Milk. Milk. Ito, ano to?
Octopus.
Piano.
Piano.
Rabbit.
Rabbit.
Yun.
Water. Water.
Neng,
Sun. Sun. Ito naman?
Umbrella.
Ayun, very good.
Violin.
Violin.
Whale.
Whale.
X-ray.
X-ray.
Yoyo.
Yoyo.
Zebra.
Zebra.
Okay.
A, B, C, E, F, G,
E, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
E, G, S, L, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y,
Yun, very good.
Bye guys.